Naisip kong mag-vlog ulit. Alam kong wala kayong pake at wala namang manonood nito. Simula nang mag-start na mag-work si Jasmine, eh, medyo nahirapan kami sa adjustment and sa umpisa talaga mahirap. Pero nakayanan naman. Kailangan ko mag-work ng weekends while she works during the weekdays and night shift ako and morning shift siya. Ganito magpaliwanag ang isang vlogger wannabe. Medyo shaky ang boses, nanginginig ang kamay, at di-organized. Pasensya na, bago lang sa pag-vlogging. So, ito ang aking schedule. Pasok ko Friday, Saturday, Sunday. Tapos itong mga offs ko, dyan naman papasok yung asawa ko. So, palitan kami at maganda yung schedule namin kasi night shift ako, tapos morning shift siya. Talagang totally opposite, hindi kami magkakaproblema sa sasakyan. Itong makulit na to, 7 years old na at napakakulit. Mana sa akin eh. Buti na lang mahaba yung klase niya at nasaktuhan na kapag klase niya, tulog ako sa bahay. Ang asawa ko nasa trabaho naman. Night shifter kasi ako kaya kailangan i-maintain ko yung oras ng tulog ko sa umaga and I really hate it kasi natural talaga akong morning person. Siguro next time na work ko ayoko na ng ganito. Ganito kasi ang storya kung bakit naging panggabi ako.
Thank you for your interest in our job post. Are you amenable with any work schedule?
Oh yes, I'm amenable to any work schedule. In fact, I'm always free and I'm flexible.
Do you have any location preference? We may not guarantee placement there, but at least we know your preference.
You can put me anywhere. I'm so flexible and I guarantee that I'm always there. I will be always available. Okay? Ayun, <laughs> halos 2 years na ako sa night shift. Personally nga, ayaw ko talaga siya. Pero go lang tayo. Nurse outfit starter pack. Usually blue yung uniform ng RN dito. Eto, mahaba yung buhok ko. Medyo kuripot ako, magpapabarbero sana ako eh $25 to $30 ang gupit. So, ayoko yun. <laughs> At least pwede ako mag rock and roll style dito at hindi naman bawal. Binating ako ng pasyente ko nung pagpasok ko. Sabi ba naman sa akin, "Hey Bruce Lee." Hong Kong yun eh. Sa Pilipinas, yari ako pag ganyan yung buhok ko.
Ito naman yung shoes ko na sabi ng isang kano dito, pang senior citizen daw. Kasi naka-velcro, walang yayo na. Eh, sa gusto ko convenient eh. At least, di na ako magsisintas.
Gusto ko man mag-vlog with my patients sa loob ng hospital, eh baka sumikat ako ng maaga at magkaroon ako ng maraming troll dahil baka maaga ako sumikat, mabalita ako sa TV, ayan, vlog pa more, baka makulong ako.
Ito naman yung pusa namin. Buong araw lang yan sa bahay, kaya walang pakiyan. Walang pakiyan sa mga schedule. Mga around 5 minutes away yung work namin ni Mrs. sa bahay. Same hospital kami and challenge sa amin, eh, ma-maximize yung sasakyan kasi isa lang naman yun. Ayaw namin bumili ng isa pa for practical reasons. Pag nagka-clash yung schedule, minsan unavoidable talaga. Ihahatid niya ako, then uuwi siya. Kinabukasan, pagpasok niya, iiwan niya sa parking yung kotse, then ako naman yung gagamit pag out ko ng 7:15 a.m. O, di ba? <laughs> Medyo komplikado, ang hirap intindihin. Kaya mo na, intindihin mo na lang. Paggising ko, ako naman yung susundo sa kanya. Sa ngayon, itong setup na to, nagiging swabe na paunti-unti. Maganda talaga pag dalawa kayong nurse dito. Kita ko for the expenses, kita niya for the savings. Buti na lang 3 times a week lang pasok ko at meron din akong spare time mag-vlog. This will be our routine in the coming years, pero syempre, pag nakaipon na, back to Philippines din kami. Maraming pera dito sa Amerika pero the best pa rin talaga sa Pilipinas. The best country pa rin talaga para sa akin yung lugar natin kahit madaming corrupt, madalas traffic, polluted, maraming gago. I really miss my life there and I will always look back to where I come from. Yan ang tinatatak ko sa anak ko na nagiging American accent na ngayon. Tayo'y mga Pinoy, tayo'y hindi kano. Ayun, kinakanta ko lagi sa kanya yun. Ayun, maraming salamat sa pakikinig dito sa munti kong video at sana nagustuhan niyo yung kwento ko. Please don't forget to like and subscribe to my channel. Thank you very much. Thank you very much.